Hello guys, to this video pala guys, bibili kami ng sapatos sa dalawa kong anak. Yung anak kong babae, with honor. Tapos yung lalaki, grade seven na sa next year enrollment. Tara guys, samahan nyo ako guys. Let's go! Hello guys, good morning! Pupunta kami ng M O A. Papasyal ko si si Sean Sean Miguel. Ayan, si Sean Sean Miguel guys. So guys, ayan guys, kami guys, so ayan, oh, kasama namin, kumain pa. Ayan, pupunta kami ng see you there. Kita-kita tayo doon sa M O A. May bibilhin kami ng shoes pang graduation.
Patos.
Antayin mo kami doon guys. Pakita namin yung ano yung binabili namin doon ha. Bye bye muna. Kaya na nga pala guys, nakasakay na kami ng jeep, Grab, papunta ng M O A.
Sa akin, di ka Ah, doon. Dito ka na upo kay mama.
Magpatuloy ng diretso sa ilaw trapiko.
Ayan guys, kasakay lang namin yan. At going to M O A na kami. Punta kami sa S M Department Store.
Nangalay.
May bibilhin kami doon. Dalawa kong anak. Dalawang sapatos.
Oh,
Isa kay Jurienyle, isa kay Prince.
the Philippines.
Ayan guys, bumabiyahe na kami papuntang M O A.
Magpatuloy ng dalawang kilometro sa Doctor A.
Mamaya, tingnan mo ang ano ha.
Santos Avenue.
At yan nakikita nyo guys, dito lang yan sa
Magpatuloy ng diretso sa ilaw trapiko.
highway ng Parañaque.
Kailangan ko mag para mamayang gabi, report na sa liquidation. Sa review. May exam kasi ako bukas. Hmm.
Dito pala guys, nakita nyo yung biyahe namin guys na hindi matraffic. Kasi kataon pala guys ito sa holiday. Araw na to holiday. Ayan guys.
Kung nagustuhan nyo yung biyahe namin guys, yung video na to, pwede nyo pa-like, share. Sa mga hindi pa na-subscribe, pa-subscribe na lang din po sa ating video para lagi kayong updated sa ating mga bagong video na ipopost.
Magpatuloy ng diretso sa unang ilaw trapiko, tapos, sa isang kilometro, manatili sa kaliwa sa sanga. Sa walumpung metro, manatilihin kaliwa ang course sa Doctor A.
Ayan guys, dito pala guys, malapit na kami sa S M Sucat guys.
Santos Avenue. Sa apatnapung metro, manatili sa kaliwa sa sanga.
Ayan guys, yung foot, footbridge. Tawiran papuntang S M Sucat. Ayan guys. Dito kami sa may Skyway guys.
Magpatuloy ng pitundaang metro, pagkatapos ay sumampa sa rampa sa kanan patungo sa E dalawa.
S M City, Sucat, Parañaque. Ayan, lagpas na kami ng S M guys. Ayan, paliko na kami dyan sa may sa ilalim na yung Skyway guys, tulay, na bagong tulay. Ayan. Tatawid na kami ng tulay, Palanyag River.
Magpatuloy ng diretso sa unang ilaw trapiko, tapos, sa pangalawa ilaw trapiko, sumampa sa rampa sa kanan.
Ayan guys, yung tulay, Parañaque River. Dating asinan. Ngayon wala na guys. Ayan guys, yung biyahe pala namin dito guys ay ang gaan-gaan ng biyahe. Relax lang si kuya. Ayan guys, nakala nakita niyo yung church, ang Baclaran Church. Ayan guys, oh. Daanan natin. Tapos diretso tayo guys.
Sa isandaang metro, manatili sa kanan sa sanga.
Yan, dito tayo sa highway ng Baclaran, Parañaque pa rin. Hmm. Ito guys, nag, dito nag-stop kami sa stoplight kasi may traffic dito. Guys, kita-kita kits na lang tayo guys doon sa S M M O A. Kasi magbibideo ako doon guys kung ano yung mga nabili namin doon na shoes, pang recognition shoes ng mga anak ko. Ayan pala guys, nakabiyahe na tayo. Medyo malapit-lapit na tayo sa ating pupuntahan.
Magpatuloy ng diretso sa unang ilaw trapiko, tapos, sa apat na raang metro, pumasok sa rotonda.
Ayan. Medyo tuloy-tuloy talaga yung biyahe natin. Magaan. Hindi hassle yung biyahe natin guys kasi hindi naman matraffic.
Malapit na tayo.
Yan, dito nakikita nyo na guys kung saan to guys.
Kita na yun.
Dito na tayo guys, malapit sa M O A. Sa pag binaybay nyo yung street na yan guys, dagat na, pat diretso niyan, dagat na yan nasa dulo. Dito sa stoplight guys, naghinto tayo sa stoplight.
Video lang ako. Pakita lang.
Ay, ito na pala guys, nakarating na kami dito sa S M M O A. Kita ko yung fountain dito guys, nakita ko namin kasi na maganda yun.
Karating na kami guys sa S M O A.
Dati kasi wala to eh.
Okay, pakita ko lang yung view.
Dito na, dito pinapa,
Fountain.
ano yung tubig na to eh.
Daming tao guys.
Walang tubig to dati guys. Napuntahan namin.
Ito yung globe.
Ngayon nakita ko may tubig. Yan, kasama, yan na yung globe ng M O A.
Ayan guys. Maraming tao dito ngayon, no?
Dito na pala kami guys, bumaba. Dito kami nag-drop ng Grab.
Tulungan mo sa ate mo.
Uh, sinasakyan namin. At nag,
So guys, dito na kayo sa M O A guys.
yan, nag-video-video lang kami dito sa mga paligid.
Thank you so much. Kita-kita kits.
Ayan. Kasi galing kami sa biyahe, pagod. Yan, pahinga kunti. Maya, maya, maya guys.
So ito na guys, dito na kami sa M O A, S M M O A.
Ayan. Kita nyo yun guys. Nakaka-relax kasi guys, papahinga muna kami dito. Ayan. Maganda pasyalan din dito paminsan-minsan. Ayan. Uh, pang-apat na pa, pang-apat pa namin nabalik dito.
Nice view talaga dito.
Ayan na guys. Ito yung mga kasama ko. Yung anak ko guys, ayan. Si jurienyle.
Tak nakita niyo naman guys, kahit ano ma kung videohan mo talaga, maganda naman talaga ang mga tanawin dito at paligid, lalo na ang mga sasakyan. Uh, sobrang daming dumadaan dito. Ayan guys, naglalakad na kami. Patungo na kami dun sa aming destinasyon na tindahan.
Malaman. I-zoom mo.
Medyo yan, nag-video-video pa kami dito sa mga kapaligiran, sa mga kung ano yung meron dito sa paligid. Ayan. Ayan guys, tinutulak ko yung stroller ng bunso kong anak, si Sean, kasi di siya nakakalakad talaga. Eh, may naapektuhan kasi yung paa niya, yung mga ugat-ugat. Dati kasi nakakatayo yan, nakakaano talaga sa stroller, ah, sa, sa crib. Kaso napabayaan kasi namin, kaya yan. Kaya napilitan din talaga ako na huminto para ma- maalagaan. Pwede naman ako magtrabaho guys, kaso lang hindi pa ano talaga, kasi busy pa yung mga anak ko sa ano, pag-aaral at yung nanay at, at, at yung kanilang mama din nag-aaral din.
Yun na, wala na tayo.
Ayan guys, papasok na kami sa Mall of Asia guys.
Kaya tiis-tiis lang muna. Na guys,
Daming ano dito.
napagod na siguro ko guys, kaya pinapatulak na lang dun sa pangalawang anak ko, kay Prince.
Dito sa loob. Papasok na kami sa entrance.
Um, ito na kami sa,
Ang ganda na guys.
papasok na kami sa loob ng mall. Guys, pasok na kami. Ayan, nakapasok na kami sa loob guys. Um, bungad pa lang, hindi man gaano maraming tao. Kabubukas na siguro ng mga store dito. Kaya gano'n, kaya hindi pa gaano karaming tao. Kasi nakarating kami dyan mga one, mga one P M one P M
Stop. Stop.
Ayan. Ikot-ikot muna kami. Ayan. Ikot-ikot muna kami sa loob.
At nagtanong-tanong na rin kami dyan kung saan yung bilihan ng shoes. Kasi sobrang laki talaga ng M O A, S M, Mall of, of Asia sa M O A. Eh, kahit, oh guys, talaga hindi ka magtanong dyan, kung hindi mo kabisado, mawawala ka talaga. Yan guys, kaya naka-face mask din ako dyan guys, kasi pagpasok pa lang galing ka sa mainit. Pagpasok mo pa lang kasi sa aircon, parang naaamoy, nalalanghap mo yung lamig at saka yung amoy ng loob ng ano, mall.
Maganda nga kay mama mo eh.
Para, para hindi mabigla, naka-face mask muna ako. Dito pala guys, marami pala naka-display dito ng mga marbles. Ayan, makita nyo yun. Dito guys, kita namin yung three D ano, three D na aquarium. Diyan nagpa-picture kami dyan. Uh, nag-video na rin kami dyan. Binidyo, nag-video na rin kami. Uh, three D yan. three D aquarium yan. Pataas. three D effects. Hmm. Kita nyo naman guys, wala pa talaga ganong tao-tao dito. Kasi hmm, di tulad dati na talagang paghagip mo pa lang ng camera, ang daming tao kahit saan kalilingon.
Hanap lang kami ng bilihan ng shoes guys. Dito kami ngayon sa loob na ng Mall of Asia. Hanap namin yung store. Malawak kasi dito, kaya mahirap hanapin yung ano.
At dito pala guys,
Hello guys. Dito kami ngayon sa Chowking. Kakain kami ngayon. Dito kami sa Chowking. Kakain kami. Kaya ng bata.
Kain kami guys.
Eleven po now serving, eleven. Twenty-five. One four.
Kakain muna kami guys. Nagutom si Shun Shun. Ayan.
Ma!
Nagutom si jurienyle. Si jurienyle, gutom oh.
Pwede to, Mama, mag more rice?
Prince, nagutom.
More rice?
Gutom.
Ma!
Si Mama, nagutom din si Mama.
Ma! Mama, pwede to more rice?
Kinakain guys. Ayan guys, kinakain namin. Dito kami sa Chowking. Yan, si jurienyle oh. Gutom talaga.
Twenty-eight po, halo-halo, now serving, two eight.
Ayan guys. Kami kumain.
Table nineteen now serving, nineteen.
Nagbihis na siya kasi nabasa yung damit niya.
sixty-nine. sixty-nine ninety now serving.
Ayan, tapos na kami kumain. Guys, hi ka sa viewers natin. Hi! Hi! Tapos na kami, tapos na kami kumain guys. Ayan guys. Lalabas, guys, lalabas na kami dito guys. At pupunta kami sa bilihan na ng shoes kasi nagutom kami. Pupunta kami doon. Pupunta kami doon. Subscribe. Alis na kami dito guys.
Patuloy lang suporta guys.
Bibili na tayo ng sapatos guys. Nandito na kami sa S M Department Store sa mga shoes. Pipili na kami ng shoes. Guys. Ano shoes guys? Ayan guys. Shoes ni Prince. Hanap namin shoes ni Prince pang graduation. Kasi next year's grade seven na po si Prince. Ayan si jurienyle guys. Grade eight na po next year. School year. Ayan. Bibili kami dito ng shoes. Shoes. Ayan na guys, makahanap na kami ng school shoes ni jurienyle. Ayan si jurienyle. Next year. Ayan. Para pang next year na shoes. Ayan guys, isa sa mga pipilian ni jurienyle ng shoes. Ayan.
Kailangan maliit pa din. Ito ba?
Ayan guys, sukat niya guys.
Style. Wait lang, titignan ko eh.
Parang crocodile. Maliit ang paa, malaki ang shoes, crocodile style.
Want that?
Ganito. Ayan na guys. So, pipili na siya ng shoes para sa si with honor daw siya. Naka with honor si Jurienyle.
Maybe patanggal na lang po ako. Ito yung
Kaya ang regalo niya ay shoes na bago.
one six nine nine, ma'am. Less ten percent po. Magiging one five two nine po.
Akala ko
ten. ten lang po. Ito.
for boy.
Pang ilang taon, ma'am? Ma'am, ten percent, ma'am. Meron siyang tag one two, one seven, or two thousand.
I-try mo muna ko.
Ayan, ma'am.
Bakit masyadong malaki?
Mm, malaki nga.
Oo. Ah, pero ma'am, kahit mas maliit na ako. Ayan, okay. Ayan, ma'am. thirty-five, ma'am.
Yan, tama lang.
Ilakad mo. Hindi masakit sa paa, hindi mabigat.
Hmm.
Magaan lang yan siya, ma'am.
Ayan guys, nakapili na si Jurienyle. Ayan. Ayan. Okay na daw yun, napili niya. Si kay Prince na naman, kay Prince. Hanap kami ng... Ayan guys, kay Prince naman, kay Prince. Hanap siya ng shoes pang school sa graduation. Si grade seven na siya sa next year.
Yung slip-on. Ah, yung ganyan. Ito, yung mga ganito.
Apo, yung mga ganito.
Ayan.
So, anong design gusto mo? Gusto lang ka ng design. Kuha lang po ako ng
Pinili ko yung ano yung, ayoko yung ginaganon.
Okay ate. Ayan.
Tatanggal yung ano niya eh.
Mm-hmm.
Ganito lang yung pinili ko. Slip on.
Ayan si Prince guys, hanap na siya ng shoes. Ayan. Yung paa niya kasi yan. Bibili siya ng shoes. Ayan guys, inaantay pa natin yung shoes ni Prince para isukat yung size. Eh, mag grade seven na siya. School year next year. Ayan. Dito kami sa S M Store ng M O A.
Guys, update na lang natin guys mamaya yung bago niyang shoes. Ayan guys, inaantay pa ni Prince yung shoes. Maya-maya darating na rin yung yung bagger. Ah, yung ka ano, yung sales lady pala, sales lady. Ayan na guys, ito na yung shoes ni Prince.
Tingnan natin yung size six mo.
Ayan. Susukatin natin yung shoes ni Prince.
Ay, malaki. Maliit lang pa mo.
Anong size yan?
Size six po.
So, five.
Try mo natin. Parang four ka lang, baby, or three.
Ah, pang standard na siya.
three nga lang yung paa niya, sir. Parang mas maliit pa po. thirty-four lang yung paa niya, sir. Saglit na lang po. Kunin ko pa.
thirty-four.
So guys, malaki yung pa, ah, malaki yung shoes size.
Ano, malaki. Size six po.
Standard size kasi yung ano.
Bali, two thousand na, magle-less than ten percent pa po.
Ayan guys.
Oh, mawawala bigla niya.
Si Jurienyle, ayan.
Kikita
With honor, kaya may award, shoes. Ayun, shoes.
Ito na yung award mo sa akin.
Tapos yung mama niya, ng problema, oh.
Inuna niya kasi yung pangbili ng mga hindi naman dapat bilhin.
Uy, pasalamat po sa nag-sponsor sa sa pagkain, sa shoes.
Oo. Thank you kasi.
Ah, salamat po sa inyo.
Papa!
Hmm.
Papa, sabi ni mama sa akin, ang gastos ko daw.
Um,
Siya nga yung maraming ginastos eh.
tapos puso ko namin, nagbili ko pa ng sayo.
Yan.
one thousand na yung nandyan sa'yo.
Opo, one thousand na. Ito yung ano, ito yung celebrate, ano guys, oh, ito yung bata na yan, nagba-vlog din siya.
Ah, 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 ah,
Hmm.
Three, three. Got. Yan. Basahin mo nga ng maayos.
Sale.
Oh, anong ibig sabihin? Ayoko, ganito kasi ka, yung akin din, hindi, hindi siya leather.
Ayan na guys. Ayan na.
Kaya pag nagaganon siya, nagbabakat yung ano.
Ayan na guys, ayan na yung napili ni Prince. Ayan. Okay. Pili na yung shoes. Ayan na yung shoes na pili niya. Abangan niyo lang sa tailor, sa cashier na babayaran na namin.
Kuha ka ng shopping bag, yung blue or green. Tingnan mo nga.
Babayaran sa tailor guys.
Blue?
Ito na yan si Prince guys. Tailor na tayo guys. Tailor.
Shun, shun. Ate, ate. Ate, dinugo mo ate. Dinugo mo.
Ah, ah, Prince. Expire na? Di ba dalawa yun sa'yo? Ayan guys, babayaran na yung dalawang shoes ni Jurienyle at saka kay Prince. Yung kay Prince naman ay one seven. Yung kay Jurienyle ay one nine nine na lang. Ah, nine hundred na lang.
Sa akin yung one seven nine nine nine.
nine hundred na lang kay ate, no?
Hmm. Hindi.
Ha?
one five. Yata.
Ay, ito ba yung ano? Nasa iba ba nila?
Ayan guys, tapos na bayaran guys, tapos na bayaran.
Ito ah.
Um, pauwi na rin kami. Punta kami ng M O A Seaside. Sa Seaside M O A na lang kami pag magpasyal kay Steven.
Di uuwi, di ba uuwi? Kaya mo, kaya bang kami
Uh, dito muna yung video natin guys. Thank you for watching ha. Para like and subscribe na lang sa ating channel. Thank you so much guys.